Ang padayong pagpamomba sa mga transmission lines sa Mindanao posibleng makahugmak sa power grid sa Mindanao, hinungdan kung nganong dili makasupply og kuryente. Ang National Grid Corporation of the Philippines kon N G C P midugang midugang na og dugang security personnel alang sa seguridad sa ilang mga towers ug mga linya aron dili maputol sa transmission sa supply sa kuryente. labing-sais na ka mga towers sa N G C P ang gibombahan sa mga bandidong grupo. Siyam niini ang naguba gyud ug nahiuli na sa emergency restoration construction. Critical sa operasyon sa N G C P mao ang tulo ka linya nga konektado sa Agus Hydro Complex, ang two Agus, one Kibawe ug Baloy Agus two. Kining mga linyaha sa pagkakaron out of service tungod sa road right of way nga problema ug pagpamomba. Mipasalig na ang Armed Forces of the Philippines sa pagtabang ug secure sa mga transmission lines sa N G C P.